Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mas lalong mababaliw at magkakandarapa sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, yung ikaw at ikaw lamang ang pakakamahalin niya at siya ay mas lalong mahuhumaling sa'yo. Lalong-lalo na kung minsan ay nararamdaman mo na ikaw ay baliwala na lang sa kanya. At nararamdaman mo rin minsan na bihira na lang siyang nagte-text, chat o tawag sa'yo. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. At palagi kong pinapaalala sa inyo na dapat one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At nang sa ganon, mapadali po ang talab nito. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang basong tubig, malinis na tubig ang gagamitin. At pagkatapos, hawakan mo lamang ito. Mag-focus at mag-concentrate ka, ilapit ang baso na may tubig sa baba mo. Ipikit ang mga mata mo at ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mababaliw at magkakandarapa sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, pwede mo nang inumin itong tubig. Dapat maubos niyo po itong tubig sa paggawa mo ng ritual. Bulungan niyo lang ang isang basong tubig at saka mo ito inumin. At paniguradong siya ay mahuhumaling at magkakandarapa at mas lalong mababaliw sa'yo. Basta magtiwala ka lang. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At pwede rin gawin itong ritual kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo. At ngayon mismo, pwede mong gawin itong ritual sa oras na makita mo ang video na ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.